Halos hindi na makalakad dahil sa iniindang gout ang 63 anyos na si Tatay Emilio. Dahil sa kalagayan, hindi na ito makahanap ng mapagkakakitaan. Kaya't kahit hirap, sa tulong ng saklay, maaga pa rin siyang nagtungo ngayong araw, May 27, sa PFVR Building ng Baguio City. Isa kasi siya sa higit 600 benepisyaryo ng Assistance for Individuals in Crisis Situation ng DSWD.
Kasi malaking tulong naman sa amin para sa aming pagkain.
Sa susunod namang buwan ay manganganak na ang tinderang si Lizette. Sa kanyang humigit kumulang 300 hanggang 400 pesos na kita kada araw at nasa 700 kita ng delivery rider niyang asawa, tiyak ay kakapusin sila sa oras na manganak.
Buti nga po napili rin po ako. Kasi yung mga kailangan na bibilin. Katulad ako, high blood ako kaya may mga gamot pa. Kaya malaking tulong po talaga rin yung ano.
Laking pasasalamat din niya na napili para makatanggap ng 3,000 ngayong araw.
Siguro iniisip nyo, wala namang krisis sa Baguio ngayon. Araw-araw ho, nakakaramdam tayo ng krisis. Araw-araw, nararamdaman natin ang pagtaas ng mga bilihin. Kaya nga po, naiintindihan ho yan ng gobyerno. Kaya patuloy din pong silang gumagawa ng paraan upang po matulungan tayo.
Binigyang pasasalamat din ni Regional Director Aplaten si Senator Lito Lapid na siyang nasa likod ng naturang pagbibigay ng tulong. Katunayan, ito na ang pangatlong beses na napili ang Baguio City para sa AICS payout sa pangunguna ng senador.
Lagi naman ako nagbibigay ng tulong dito. Tapos nakasama rin ako sa mga event, mga flower festival, mga ano, ganyan, Panagbenga. Ayun, tapos buong Pilipinas naman ito, tulong namin na nabibigay ng mga AICS, MAIC, mga TUPAD. Yan, halos yan binibigay namin. Kaya lang gusto ko, pag nagbigay ako ng tulong, gusto ko personal.
Katuwang din nila ang opisina ni Congressman Mark Go.
Truly, kailangan natin tulungan yung ating mga kababayan. At hindi lang yan, may susunod pa dyan hanggang matapos ang taon na ito.
Samantala, target ding balikan ni Senator Lapid ang probinsya ng Benguet para sa naturang programa.
At sana po itong pagbibigay namin sa inyo ay makatulong kahit konti lang. At hindi kami titigil na nagkaroon ng MAIC, TUPAD, padadala ko po dito sa Baguio.
Matatandaang huling namahagi ng tulong si Senator Lapid sa Benguet, Nobyembre noong nakaraang taon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.